Inaasahan na mas lalakas pa at lalawak ang pinsala na nangyayaring wildfire sa California. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Marisa Pascual, ang Bombo International News Correspondent sa California, ito umano ang inaasahan sa susunod pang mangyayari sa bansa. Kaya kahit na nauna nang nagpreparaan ang mga ahensya rito, malaki pa rin ang tsansa na hindi ito magiging sapat dahil sa tuyo na rin ang mga nasabing area at magkakatabing mga infrastruktura, kung saan pumalo na umano sa apatnapung libong ektara ng Los Angeles area ang natupok ng apoy na kinabibilangan naman ng nasa labing dalawang libo at tatlong daang kabahayan at establishmento. Sa katunayan aniya, isa na nga ito sa pinakamalaking wildfire na naitala sa bansa, lalo na kapag sumasapit ang Santa Ana Winds. Kaugnay nito, tinawag ni Pascual ang insidente bilang very depressing dahil kapag may bagyo at buhawi ay mayroon at mayroon pa ring natitira, ngunit sa sunog ay nagiging abo na lamang ang lahat. Sa kasalukuyan, umabot na sa higit labing dalawang libong bombero ang nakaantabay at umaapula ng apoy habang naka-full alert pa rin ang lahat ng ahensya sa lugar. Paalala naman ito sa mga apektado na maging matatag at maging alerto pa rin sa mga mapagsamantalang individual na patuloy na gumagawa ng krimen gaya na lamang ng scamming at fraud.
Uh, mga help na dumadating na pera, mga pagkain, mga different things that the basic needs. Mm-hmm. Marami ng mga nag-organize, napakarami sa Filipino community natin are ready to help. Mm-hmm. Uh, they are bringing all kinds of donations to the different uh, facilities of the fire department, which is especially sa Los Angeles area. Yes, napakarami talaga. But the good news is, uh, ang insurance dito is mandatory. So, uh, kung, kung may bahay ka, may insurance ka. So, they will go back, they will be able to rebuild. At saka ang order ni Newsom, maraming mga bagong rule dahil sa uh, global warming, ano.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!